What's up mga amigo? For today's uh, video, tayo muna ay magluluto ng Spanish style sardines. So kanina nakabili ako ng uh, dalawang kilo na salinyasi. So request ng aking asawa na gawin ko raw sardinas. So ito, lalagyan na natin ng uh, ang ginamit kong oil nga pala is coconut para medyo mura. Uh, pwede naman uh, kasi kung yung uh, olive oil, you know, ayaw ko ng olive oil kasi may aftertaste siya eh. So coconut or corn oil ang ginagamit ko kapag nagluluto ako ng Spanish style sardines. So after nito, malagyan natin ng uh, oil ito. Ito na siya, oh. Tatakpan natin ng mahigpit. Yung uh, totally talaga mahigpit. Hindi pwede yung uh, maluwag yung takip. Kasi pag nilagay natin yan dito sa pressure cooker, so kailangan talaga is uh, ma-hold niya yung pressure doon sa bote. Kailangan naka-vacuum siya. Ayan, oh, uh, ikakamada na natin. So siguro mga dalawang salang ang magagawa ko rito dahil sa isang salangan, siyam or walo o siyam lang yung kakasya, may sosobra. Kaya hatiin natin sa dalawang salang. So after nito, oh, tatakpan na natin ito. Uh, ayan, takpan na natin yung pressure cooker. Then, isasalang natin sa, po, sa kalan na. Ayan lang yung tamang uh, apoy na kailangan. Hindi naman masyadong malakas. So, ayan. After ng ilang oras, ito na siya. Yun, luto na. So after nyan, pagka tinanggal ko yan, binabaliktad ko. Bakit? Para yung uh, takip, eh, mas uh, humigpit para ma-vacuum niya. Then after nito, kahit mga one year na hindi buksan, hindi siya mapapanis o hindi masisira yung ating uh, sardinas. So ito, ganito lang kadali yung pagluluto ng Spanish style sardines. So ito na mga amigo yung ating finished product, yung ating Spanish style sardines. Ayan. Sarap.